We're about to go at Coras Resort. So, kakaibang trip na naman tong mapapanood nyo with us, Dream Girls, the original, okay? So, katatapos po naming magpa
Tagal. Tsaka magpabom.
gas at magpabomba.
Ay, iyo!
Ayan, nakaano pala, naka-stand pa. Ang tanga mo talaga. <laughs> Kaloka. So, I believe na masayang-masaya ngayon si Jonas dahil guess what? Kung sino kasama namin sa Coras. Sino kasama namin?
Jowa niya, si JR.
Oh, yes. Sino si Tiwanon? Si Nes Iting, ang jowa ni Jonas na kasama ni Princess.
Si Maxi T.
May konting pagsiselos ang nangyayari ngayon, mga kaibigan, dahil hindi po naka-backride si Jonas kay Jay.
Ay, or shake talaga ako.
Okay. So, ayan. Ito naman si Jonas. Ano masasabi mo, Jonas?
No comment.
No comment ka na lang lagi.
Happy Valentine.
Ayan. So, happy Valentine's pala sa inyo mga manonood ng video na to. So, birthday ngayon ni Jonathan.
Happy birthday, Jonathan! I love you so much!
Happy birthday rin, Jonathan. At sana, matuwid na ang iyong pagsalita. Ikaw naman, ano masasabi mo kay Jonathan?
Sabi ko kay Jonathan, magpakatotoo ka na. What I mean na pag magpakatotoo, ilabas mo na kung anong meron ka.
Ilabas mo na kung anong kulay mo.
Bakit, Jonah? Nilalabas mo na ba ang totoong kulay mo?
Oo nga. Ay, mga kaibigan, mayroon tayong trivia ngayon na si Jonas ay tumakas lang sa kanilang bahay. Walang alam ang kanyang mga magulang. So, if ever man hanapin si Jonas, wala nakakaalam.
Hanapin niyo lang siya sa YouTube.
Yan, sa YouTube na lang po. Ito ang nagpapatunay. So, February 14 ngayon, 12 p.m.
Happy Valentine's Day!
Yes, ayan. So, ayan, nangangawit na ako kaagad. Hindi ko pa alam kung bakit ba.
Dapat dire-diretso yan hanggang Coras.
Naku, nakakaloka naman. Parang, hindi ko yata kaya. Diba? Ay, nakakaloka. Andito pa lang tayo sa Makalo.
Video mo yung mga mahalo.
Ay, video na natin.
Ayan. Kung mga bahay,
Yan, kabog na bahay yan. Ganyan ang
pero pag lindol, mawawala din yan kaagad.
bintana.
<laughs>
So, ayan dito.
Ito pa yung isang bahay.
Ayan, si Madam Ellie. Napakabongga. Happy Valentine's daw. O, diba?
Ayan pa yung isa.
O, ayan pa yung isa. Maligayang Pasko daw. Ayan.
Wala na siyang budget pagpagawa ng para sa Valentine's Day.
Oo.
Kaya hindi na niya tinanggal yung maligayang Pasko.
Yes.
Dire-diretso na yan hanggang matapos ang eleksyon.
Total pink naman, diba, te? Ay, naku, nakakaloka. Ayan, banggain na yan. Naku, nakakaloka.
Ayan, Jonas, Jonas! Sabi mo.
Noong pre-mission.
Hi! Ay, ang gwapo nun. Ang daming, ay, isang tao lang yun. Ay, sabi ko, pero ang daming nag-react. Naku, nakakaloka. Ayan si ate, happy Valentine's Day dyan. 1, 2, 3.
Hello,
Hi! Nakakaloka. Pulang-pula si ate mga kaibigan. Hindi niya pinaganda ng araw na to, ah. O, diba? O, ay, naku, nakakaloka. Ayan, magko-cross ng ating class na. Happy Valentine's.
Video mo ah. Uy, kaklase ka Aja!
Oh, kaklase mo naman, guess mo.
Si Chester Maaja.
Okay, andito na ulit tayo sa Pantalon. Kasi na ano, nakalipas, pero next time pupunta tayo sa Coras. So, Coras, here we go! Pinagkasin na ni Rambo, meron na rin.
Hey!
Eh,
Kaya, nangyari na to. Oo, kaya nga. Kailan ba to? Kailan?
nakakaloka. Ayan. Taga dito naman si Ate Weng, na isang GO rin. Ayan. Yung Mama Weng, yung payat. Naku, nakakaloka. Yun na si Princess. Nakikita ko yung t-shirt niyang red. Naku.
Napakapili.
Makakarating. Si Princess na ang cute. <laughs> Si Princess na ang girl.
Guerrilla.
Gorilla. <laughs> Oh my gosh, ayan. Oh nga pala, congratulations to Melay! Melay at 1.
I love you, Jason.
Okay, Jason. Oh, ako alam mo, gusto-gusto ko talaga si Jason. Ang cute-cute niya kagabi, nagpadulas-padulas pa siya.
Ano nangyari kay Rika? Natanggal ko yung ears niya.
Si Rika, natanggal ang kanyang heels at bitbit niya. <laughs> Talagang super high pa daw siya. Ibang-iba talaga ang mga bading kahit na may mga hindi tayo inaasahan na mangyari. Talagang dalang-dali pa rin natin ang mga sarili natin. With poise pa rin si Rika. So, that's the reality.
Yeah.
Oh my God, nandito na tayo sa may ano, Tuboy.
Boy.
Tuboy. Ayan, malapit na tayo sa bahay ulit ng dati kong asawa, dating jowa ni Rambo at dating kabit ni Jonah. Ayan, nakakaloka.
Sino ba tinutukoy natin? Si Nancy Ang kalbo na sinabi naman na kaagad, punyeta.
Si Nancy K! Lore! Bakit di ako makapag-figure? Wala akong magagawa.
Ah, alam mo si Lawrence. Nakakaloka si ate. Ayan. Si ate na girl na girl at naka-red na red. Ayan, dinadaanan nila si ano, Lawrence. Ako nakakaloka. Makikinig si Lawrence at Jen, ang ganda ng katawan. Kalbong-kalbo, te. Sana maging masaya ang celebration natin ng Valentine's Day sa mga katulad naming walang jowa. <laughs> Ayan. Pero si Rambo may jowa yan. Maraming jowa. At kahit saan, pwede niyang pulutin.
Wala na nga. Wala na akong jowa ngayon.
We're about to, ano,
Coras School in Garden. Ito na yung papasok doon.
ayan, kami sa may asyenda. Kuya, nagtitinda ng ice cream. Kuya, ice cream! Malamig ba yung tinda mo? <laughs> Nako. Yan, malikabok. Ayan, may powder na yan. So, Rambitch, ano sabi mo?
Malapit na.
Ano ang gagawin mo para maging maganda ang celebration mo ng Valentine's Day?
Maghahanap ako mamaya.
Ha?
Nakadate!
Ka-date, ka-sex, ka-dildo?
Kasupsop!
<laughs> Ikaw naman, Jonas, ano naman gagawin mo para maging successful at maging maganda ang celebration mo ng Valentine's Day?
Maglalabas lang ako sa bahay. Lagi naman ganitong Valentine's.
Ay, nako.
Boring. No love life.
Ganon.
Simple.
Ay nako, magpa-farm bill na naman ako mamaya.
Oo, oh, virgin good. Ako rin mag-farmville din ako later at 6.
Ay nako! Level 35 na ako!
Ako naman.
Oh my God!
Nakakaloka. Di ba? Ang galing-galing. 5 na lang, maabutan na ako ni Rambo.
Wala na.
O at least adik ka naman kasi. May computer sila, Jonas.
Wala kami computer sa kanto lang.
Jonas. Oh! Ako. Pangina, di ba? Ako naman, ang gagawin ko this Valentine's, wala. Happy na ako at kontento na ako sa special greetings ni Arman kanina. Gwapo-gwapo. Alam mo, gusto ko makasama ko siya sa habang buhay.
Ganda mo, te! Ganda mo, te!
Nakakaloka, di ba? Ang gwapo-gwapo ni Arman ngayon, di ba?
Kaya bagay na bagay sa kanya yung buhok niya ngayon.
Yung hair niya talagang pinangalandakan niya na blonde siya. At feeling ko bagong kulay yung hair niya.
Hindi siya mahilig sa red.
Ang gwapo-gwapo. Actually, kabuhok nga niya yung lola ko eh. Burgundy ito. Kaya papasok kami sa car.
Sana kokonti yung tao, pero we're expecting na marami sigurong tao kasi it's Valentine's Day. Ayan yung parang. Kaya malapit na malapit na tayo, mga kaibigan, sa Coras. So may pagbabago bang naganap dito simula nung pumunta tayo dito? OMG. Ayan.
Oh my God.
This time, mga kaibigan, kasama namin sila Ma'am Nis at ang family. Hi, Ma'am Nis. Ayan, mukhang scare ko si Ma'am Nis. Itsura niya. <laughs> Si Glad. Si Glad ang nakapasa sa SLU. Ito naman si Ivan. Oh. Napakabongga. Oh my gosh. May nakita ako dong ano, nakatubis, te. Feeling ko that's Von.
Oo.
Si Von nga. Von! Ah! <laughs> Oh, kini. Sayot! Oh my gosh, sige, later on. Papasok na kami sa Coras. Ay na! Bulabog! The Rambo! Rambo! Mga ano, ka-work sa hospital. Ng bonggang-bongga. Ayan. So mga kaibigan, happy Valentine's. Bye-bye.